Hello everyone! Kumusta kayo guys? How's your day and morning? I hope you have a nice day. Everyone, ito pa tayo, nag-coffee pa tayo guys at kumakain pa tayo. I hope kayo din dyan guys, nakapagkape na din sa nitong araw na guys. Kahit late na ang ano natin guys, okay lang yon. Ang mahalaga ay makainom tayo ng kape guys. Coffee is life talaga tayo guys. O, di ba? Kain. Sa mga hindi pa nakapagkape dyan, magkape na kayo guys. Or mag-breakfast na din. Meron pa tayo guys. Nako, bishi. Anuhan ako sa pagkain. <laughs> So, yun lang guys ang update natin. I hope din everyone nga nakapag-almusal na kayo dyan or coffee guys. Busy pa tayo guys. Naglaba na naman ako today guys. Kaya medyo na late na naman din tayo. Ngayon pa tayo nakapagkape. Yummy. So, andito na naman tayo sa ating mga katinapay guys. Yung mga dito pa guys. Mga sobra ni namin ni Bishi. Anhin to pagkain guys. Malamig. Nilagay ko sa ref. <laughs> Kain tayo. Kayo dyan. Ito pa nga mga natira guys. I hope na kayo din dyan guys. Para sabay tayo. Magkape din kayo dyan at mag-breakfast. <laughs> Alam ko naman talaga guys na ako na lang ang late. Gutom na tayo guys. Alam nyo guys, na habang naliligo ako, naglaba din ako at the same time. <laughs> So, yun lang ang update natin, guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye! See you next!